Hindi lang mga Pilipino ang nagbuwis ng buhay noong panahon ng Spanish colonization. Pati mga stray at alagang aso ay nadamay rin sa trahedyang iyon. Marami sa kanila ang nawala sa ngalan ng public order. Pero bakit nga ba pati ang ating mga furry friends ay naapektuhan ng ganitong malungkot na bahagi ng kasaysayan? Noong 1800s, wala pang rabies vaccine. Kaya't nagpatupad ang Spanish authorities ng isang anti-rabies campaign. Isa sa kanilang mga hakbang ay ang pagsupil sa mga stray dogs at ang pagpapatupad ng one dog per household policy. Gumamit sila ng isang crystalline substance, binansagan ito na mataperros, isang nakalalasong sangkap na ginagamit noon laban sa mga aso. Ayon sa pag-aaral ng historian na si Nicolo Paolo Ludovice, hinaluan ng sangkap na ito ang karne at ikinalat sa mga lansangan sa gabi bilang bahagi ng kampanya. Isa pang historian, si Ross Costello Avila, ay naglarawan dito bilang bolas venenosas o poison-laced bait. Dahil dito, kinailangan ng isang malawak na lugar para sa paglilibingan ng mga asong namatay, na tinatayang matatagpuan sa kasalukuyang lokasyon ng Quirino Grandstand. Fast forward sa 2024, nagtulungan sina Rina Ortiz, historian Ian Alfonso, muralist Derek Makutay at sculptor Jester Owani sa pagpaplano ng isang monumento sa Luneta. Ipinapakita ng kanilang proposal ang isang Mamshi Aspin kasama ang kanyang mga tuta bilang pag-alala sa mga naapektuhan ng 19th century anti-rabies campaign. Harinaway magsilbing paalala ang monumento sa madilim na kampanyang ito noong 1800s at magtaas ng kamalayan na sa pagpigil ng rabies nang hindi na kailangan magbuwis ng buhay, tao man o hayop. Kasalukuyan tinatalakay ang posibilidad na mailagay ang dog memorial sa Luneta. Isang hakbang upang kilalanin ang mahalagang papel ng mga aso sa ating kasaysayan.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o kahanga-hangang personalidad na may underrated na ambag sa lipunan, pakitype sa comment section. Gusto naming marinig yan. Kung trip mo mga ganitong klase ng kwento, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig sa makabuluhang content. Hanggang sa muli mga kasyudad. Bye-bye!